Ano daw ang problema niyan?
Boss, yung order ko sa'yo, ano, clutch cable, mga clutch cable, pero hindi ko pa ito binubuksan.
Oo.
Sobrang nipis eh, oh. Mukhang gasket lang naman ito eh, oh.
<laughs> May cable bang makapal? Anak ka ng tokwa naman, no? Manipis. Eh, syempre manipis. Cable lang yan, eh. Anak ka ng tet. Yan, ano na, sinasabing ano. Ano laman, gasket. Kasi manipis. Bubuksan ko na yan. Wala pa mong kabukas-bukas yan, ha. Pina... N R T S. Binalik na may uh, nung ano, nag-order. Kasi, naghihinala kasi laman, baka daw gasket. Yan, tingnan natin, ha. Buksan natin. Siyempre, manipis yan. Eh, in-order niya cable, eh. Alam, makapal yan, eh, cable. Tingnan natin.
Kung magpapainit ka pa ng tubig, babalas-balas. Ay, magpapainit pa daw rin ng tubig.
Hmm. Yan. Oh. Yan ang laman.
Mainit ang panahon, kailangan malamig.
Cable. Clutch cable. Eh, siyempre manipis. Di ganito lang kanipis sa paglalagyan yan. Bopol pala siya eh. Bopol pala siya eh.